Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nagkaroon ng boycott, naputol ang ugnayan sa pagitan ng Quraysh at ng Bani Hashim at Bani Abdul Muttalib. Ngayon, nailagay dun sa kasulatan na walang mag-asawa sa kanila, hindi rin sila pwedeng pakasalan yung mga babae nila, hindi sila pwedeng bintahan, hindi sila pwedeng bumili, talagang pinalabas pa sila sa Makkah, kaya grabe ang taggutom hanggang sa nangyari pa na kumakain na sila ng dahon ng puno sa kahirapan na yan. So dahil dito, may nag-traidor mula sa Bani Abdul Muttalib na si Abu Lahab. Pumunta doon at nakipagtulungan sa Quraysh. At sabi niya, kakampi niyo ako, hindi ako kasama sa grupo na to. At dahil dito, si Al-Mut'im bin Adi, isa siya sa dahilan na pagkawala ng kasulatan na to para mapawala ng bisa. At nagpadala ang Allah subhanahu wa ta'ala ng uod para kainin yung kasulatan na yun kasi napakatagal na panahon din, ilang taon din yung kasulatan yung nakalagay sa loob ng Makkah, sa Kaaba, hanggang sa nasira ito at sinik nila at naibalik ang ugnayan sa pagitan ng Quraysh at ng Bani Hashim at Bani Abdul Muttalib. Dahil dito, sa pangyayaring ito mga kapatid, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, namatay ang kanyang tito. So nang namatay ang kanyang tito, pinagsumikapan niya na hilingin sa Allah subhanahu wa ta'ala na mapababa ang kanyang parusa. Yun lang. Kaya lang, hindi siya pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innaka lan tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Kasi nung mamalapit na mamatay ang tito niya, sabi niya sa kanyang tito, sabi niya, kul la ilaha illallah, magtatagumpay ka. Pero wala eh, dumating si Abu Jahl, nandun sa ano niya, sa tabi nila. Sabi niya, iiwanan mo ba yung paniniwala ng ninuno mo? Hindi talaga nakapagsaksi si Abu Talib at namatay siyang kafir. Kaya nga, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam hindi siya pinahintulutan na ihingi ng kapatawaran ng kanyang tito na namatay na hindi Muslim. Kaya bawal sa mga balik Islam, bawal sa Muslim na ihingi ng kapatawaran, papasukin sa paraiso ang mga namatay na kamag-anak nila. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hiniling niya sa Allah na idua ang kanyang tito na to na mapapatawad ang kanyang kasalanan, pero hindi siya pinahintulutan ng Allah. Kaya kahit gaano mo mang kamahalin, sabi ng Allah, hindi mo magagabayan dahil ang tunay na naggagabay ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman, ang nahiling na lang niya ay mapababa ang parusa niya sa impyerno, pero habang buhay na niya pagbabayaran yun na kung saan aapak siya sa bakal o bato na kumukulo ang kanyang utak sa init ng bato na inaapakan niya. Wala dubila. Ganun lang kababa ang nahingi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So, nalungkot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pagkamatay at dito na nagsimula ang panghaharas ng mga Quraysh sa kanya. Pag siya ay nagsasala sa masjid, nilalagyan ng bituka ng tupa ang kanyang liig, tapos tinatalian siya sa liig at sinasakal. So ganyan yung ginawa sa kanya dito sa pangyayaring ito kasi wala na siyang tagapagtanggol. So grabe na, hanggat sa napaiyak na si Fatima radiyallahu anha na kung saan sabi niya may mga pagbabanta na sa'yo ya Abi, ya Rasulullah, na ginagawa ang mga Quraysh, gusto kanilang ipahamak. So nung malaman ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kumuha siya ng buhangin. Nung makita niya yung mga tao na nagpaplano sa nakapahamakan sa kanya at hinagis sa kanila yung buhangin na yan, at sabi ng ilan sa mga sahaba na nagsalaysay sa hadis na ito, lahat ng natamaan ng buhangin na yun ay namatay lahat yun sa Ghazwatu Badr. Lahat yun ay namatay sa Ghazwatu Badr, lahat na natamaan na yun. Subhanallah. So, pinahamak sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggat sa ito, babanggitin natin ang kainaman ni Khadija radhiallahu anha. Si Khadija radhiallahu anha, isa sa pinakaminahal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng anak niya ay nanggaling sa kanya, maliban lang sa isa na si Ibrahim na galing sa anak niya si Maria Al-Qibtiyya. At biruin nyo, nung magdadala si Khadija ng pagkain sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay dumating kay Jibril alayhi salam si Propeta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Jibril. Sabi ni Jibril alayhi salam kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Ya Muhammad, at si Khadija, qad atat wa ma'aha ina'un fihi idamun aw ta'amun aw sharabun fa idha hiya atatka faqra alayha salam min rabbiha wa minni wa bashirha bi baitin fil jannati min qasbin wala sakhabin wala nasabin. Sabi niya, Ya Muhammad, ipinabalita ko sa iyo na parating sa iyo ang asawa mo na si Khadija na may dalang pagkain o inumin o ulam, at pakiparating sa kanya ang pagbati ng Allah at pagbati ko sa kanya, na kung saan at binabalitaan siya ng Allah ng paraiso, na ang paraiso na ito na napakaganda, na walang sigawan dito, walang away at walang pagod. Yan ang balita na ipinapadala sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala at iba pang mga balita tungkol kay Khadija radhiallahu anha. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.